My precious Batorni.
Fix man oh, mamatay man ako. Hindi ako miyembro ng Davao Death Squad.
Yan ang nakaupo niyan si Senator De La Rosa. Death Squad rin yan.
Ma'am, just speaking of AI, meron pong video ngayon na shinare daw si Senator Bato and si Vice Mayor Baste, claiming na it's an artificial intelligence generated AI in support of you. Your comment po doon sa nangyaring pag-share daw po di umano ng AI generated video.
Wala namang problema siguro sa pag-share ng AI video in support of sa akin basta hindi ginagawang negosyo. Kumbaga, if I were a social media so I were a social media account owner and gagawa ako ng AI to support a certain personality, walang problema doon kasi hindi ko naman siya ginagawang negosyo eh. Hindi ko naman binibenta sa mga tao yung produkto ko eh.
Mainit na mainit na mainit na mainit. Okay lang daw. Kay Batorni!
Batorni!
Okay lang daw kay Batorni yung AI. Nakakaloka. At kung hindi naman daw AI yun, eh okay lang din daw. Ano ba?
Batorni.
Alam nyo,
My precious.
mga kabata helmet, hindi masamang magpalaganap or gumamit ng AI. Hindi masamang magpalaganap na ang ginamit nyo ay AI sa pag-edit, di ba?
Oo.
Hindi masama yan as long as yung context ng video eh tama. At hindi disinformation, malinformation, o fake news yung ipinapalaganap o yung gusto nyo i-insinuate or yung ipalaganap ba? Eh, na mali.
Na mali.
O, eto pa, may sinabi pa si Madam Sara Duterte, okay lang daw.
My precious Batorni.
AI. Nakakaloka. Nakakaloka mga bata helmet, okay lang daw sa kanya kung may sinusuportahan daw ng mga individual. Wag lang daw yung parang ginagawang business. Okay lang naman gamitin nga yung mga AI generated na yan kung ang context nito ay for katotohanan.
Oo.
Hindi yung ganyang for political na, ayan yung masasabi ko na masyadong politicizing. Di ba lagi nilang sinasabi na namumulitika lang daw, kaya ginawa yung mga impeachment issue na yan, namumulitika itong mga dilawan, namumulitika itong mga ito, kaya gusto ko i-impeach si Madam Sara Duterte.
Oo. Oh.
Eh, teka lang, eh, yung ganyang AI generated, di ba yan nga yung mas masasabing pamumulitika? Walang basihan eh.
Oo.
At yung script pa na inilagay at para ma-generate yung pinaka-output ng video, eh bias. Di ba mali? Oh.
Bias siya at saka My precious, walang ganyang setting sa Pilipinas.
Nagpapalaganap ng precious. Bakit ka pala may precious?
Batorni.
Daw siya ng Holy Spirit.
Huli,
Dinamay mo pa yung Holy Spirit. Eh paano?
Batorni, sure ka?
<laughs> The Holy Spirit ang nag-guide sa'yo. Nakakaloka. Ito pa, Videographer. Siyempre, naitanong din yan kay Yusek, Videographer.
Ah.
Kay Attorney Claire. O, ito naman ang sagot ng Malacanang about dyan.
Ante Claire.
Hindi naman kinakailangan mag-apologize kung ginamit lang naman ng kanila ang kanilang mga talino para alamin kung ang kanilang isi-share ay mali, disinformation, or just AI-generated videos. Hindi kinakailangan mag-apologize kung una pa lang tama na ang inyong ginawa.
Di ba totoo naman, Videographer?
Ah.
Dapat naging mapanuri ka. Diyos ko, lalo na senador ka. Dapat naging senador ka.
Ano, ano? My
My precious. <laughs> Ay, nako.
Ah, my precious, may PhD daw siya.
Di ba may PhD?
Batorni, may MA si Batorni.
Alam niyo mga kabata helmet, eh ito talaga, na-justify na talaga yung conclusion ko before. Pero dati pa talaga, alam ko na yung mga ganitong pag may PhD or may masteral, hindi ibig sabihin nun, eh, ginagamit ng tama or matalino yung tao.
Na ano?
Pero ito talaga, na-justify talaga na hindi porket may PhD ka or may MA ka, eh matalino ka!
Batorni. Ah!
Ginagamit, Diyos ko ah!
Batorni! <laughs> Hindi na.
Bato. <laughs>
My precious! Saan napunta? Ay.
Ewan ko, tutak kayo. Pero ito nga mga batang helmet. Naku, i-comment nyo na dyan. Dahil, Diyos ko, ang dami nga nagpapalaganap na ngayon na same faces ng mga estudyante ko no, sa AI Academy. Na sinasabi na, <laughs> pakisabi daw kay Senator Bato na hindi daw sila totoo.
Batorni! Batorni!
<laughs> Uy, teka lang ha.
Kambal sila.
Nakakaloka to mga batang helmet. Pero kidding aside, masyadong malalim tong usapin na to at seryoso tong issue na to. Kasi pag ginamit yung mga ganyang klaseng mga AI or yung mga high-tech na technology or update, lalo sa social media, nababaliktad ang katotohanan.
Mm. Oo.
Di ba?
Mm.
Lalo na kung yung mga tao nagpapalaganap niyan, eh, mas gusto na yan yung ano eh, ipalaganap.
Ah, ang sarap niyang panoorin, Batorni.
Kasi yan yung punto nila eh. Pero ayan nga mga bata helmet, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo, my precious.
Mm.
At kung nagustuhan mo ang video to, huwag <laughs> mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload po namin ng video for my precious. Pero,
My precious, nasa ilalim sila.
<laughs> pero ayan nga, no, nakakaloka lang talaga. Pero, Sabi ko nga, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Batorni, my precious. Tara na sa multiverse mo.
Holy Spirit!
Eh, sure ka?
Hindi.